Audio Jungle. Audio Jungle.
Ayan guys, yung ating mga prutas na naman guys, dumating na naman. I-arrange na naman natin yan guys sa ating refrigerator. Lalagay natin yan kasi kailangan yan i-freezer para hindi masira. Ayan siya guys. Yung mga prutas na yun ay maliliit. Kaya pinag-ano namin, lalagay ko sa isang planggana, sa isang tray. Tsaka ilalagay sa loob. Tapos yung ating kamatis ay napaka-fresh na fresh. Pulang-pulang ating kamatis guys. Ang sarap iulam sa asin. Yung kikilawin lang, masarap yan siya eh. Ganyan kadami pagka nag-deliver na yung ano, ayan, yung mga strawberry.
Dami na naman guys, oh. Apple na maliit.
Ano pala yan, yung red berries.
Ito, blackberry.
Meron din yung, ayan, yung blackberry. Ayan, blackberry yan siya guys.
Ito, lychee. Sa Taiwan to marami.
And then, yung lychees.
Lychee.
Lychees yan siya. Masarap siya.
Tsaka yung,
Kaso malaki ang buto. Tsaka yung ating
ayan, oh, batik-batik na melon.
melon. Parang tawag sa kanila dito is batik. Ayan yung ating watermelon.
Watermelon. Ito is mabolo.
O, diba? Yun yung parang mabolo siya, pero hindi naman daw yan mabolo.
Ito is, ayan, ang lalaking mango.
So, ayan ang ating mga apple, ay mangga.
Mango, mango, mango.
Mango, mango.
Ram!
Mango yan siya guys, mango.
Ayan, kalamansing maliit.
Ayan, mga maliliit na suha na lemon.
Tsaka ito, banana. Daming banana guys.
Tsaka yung ating banana.
Ayan.
Ayan ang mga banana guys.
Ayan o, daming karton. Ayan pa sila.
Napakalaki niya ng mga banana dyan guys.
Dami kong hinakot na naman na prutas guys.
Yan ang aking mga ligpitin. So,
Ayan.
ang dami-dami kong trabaho guys.
O, diba?
Kaya always busy ang inyong lingkod.
Dami na naman tayong prutas guys.
Busy-busy lagi ang ating buhay dito sa ating trabaho.
Wow. Ang daming prutas guys.
Daming mga karton-karton yan guys. Delivery yan guys. Pinamigay lang yan. Binigay lang sa amo kong babae. Sa kaibigan niya daw. Yan yung ating cherry. Ayan, daming orange. Ayan guys, o diba? Yan ang orange natin sa mga berries and saging. Ayan. O diba? Ang dami-daming prutas. Mga small apple.
Avocado. Yan ating orange. Dami mga prutas guys. Kaganda pa ng kanyang mga kulay-kulay. Nakakaano yung kulay nila. Nakakatawag dito. Yan yung harvest ng ating sa farm nila guys. Yung pipino na yan. Napakahaba ng mga pipino guys. Kakalaki. Harvest yan sa farm doon sa tanim nila. Kaya yun lagi aking inangat-ngat. Ayan guys. Mag-aayos na tayo. Lagay natin sa refrigerator yung ating mga prutas at gulay. Para kung ano lang dyan guys, para kung chubibo, nag-ikot-ikot. Ayan. Tapon dito, tapon doon ang aking gawa guys. Kasi, syempre, dami-dami kong ligpitin. Pero yung iba niyan guys, napamigay na yan. Yung niligpit ko is para yung sa amin. Yung iba, mga ilang karton na yung napamigay. Kaya yung natira, yun ang pinasok ko sa ref. Kaya yan lang guys. Busy ang ating beauty. Dami-dami kong ligpitin. Ayan, nagkalaglagan na sa ref. Ang dami kong ginagawa. Busy-busy ang ating beauty. Ayan, tingnan nyo ako. Para hindi na ako makasuklay-suklay. Ginalagyan ko na lang ng ano yung aking buhok kasi para hindi na makita na hindi ka nakasuklay. <laughs> Yan ang purpose ng aking takbong. Walang suklay-suklay yan guys. One day, isang beses lang ako magsuklay. Kasi yung buhok ko nagkakalalagas. Nalalagas yung buhok ko guys, kaya natatakot ako magsuklay. <laughs> One day lang ako nagsuklay guys. Bago ako tulog, yun lang ako magsuklay. Or morning, pagkagising ko yun, magsuklay ako. Tapos kung tapos ako maligo, yun lang. Wala na yan. Di na ako nagsusuklay kasi natatakot talaga ako. Baka maubos yung buhok. Pagdating sa Pilipinas, kalbo na ako. <laughs> So guys, yun lang ating trabaho guys. Ikot-ikot. Ikot-ikot. Ayan guys. Napakahirap ng ating trabaho guys. Masakit sa likod, masakit sa balakang. Lahat ng sakit diyan guys, naramdaman ko kasi yuko, tas tuwad-tuwad.
Ang dami kong pinapasok, masakit yung kamay ko. Hindi ko masyado maigalaw ng mabilis kaya napakahirap talaga magtrabaho kapag may sakit kang naramdaman sa katawan. Lalo na ikaw lang mag-isa. Hindi mo maano yung mga mabibigat na bagay. Lalo pa yung mga watermelon na yan, nakalaki-laki na yan. Papasok sa loob ng refrigerator. Parang ang hirap. So sige lang, tiis-tiis na lang tayo. Ang dami kong inaano kasi. Sobrang pagod ang kamay ko. Ayan. Pagka dumating talaga ang delivery guys, ako lang isa nag-aayos. Hindi ako tinutulungan ng mga kasama ko kasi sa isip nila kasi akin daw trabaho yun. Kaya sinusolo ko. Bahala na kung kailan ako makatapos. Basta wag lang silang magsurang-surang sa akin sa paggawa ko kasi diyan ako nabubwisit kapag nagagawa ako tapos may ang tawag-tawag. Talagang na-alboroto ako kaya kung may ginagawa ako, ayokong merong tumatawag, merong sasabi, oh gawin mo to, gawin mo yan. Nabubwisit talaga ako. Kaya kahit ang ano karami ang trabaho ko, basta tuloy-tuloy ang gawa ko.
Ayan guys, so tingnan niyo itong prutas na to. Para siyang ano, batuan sa atin, batuan.
Yan, pinakita ko pa yung parang, yung ano ba yun?
Parang batuan.
Yung parang sirali sa atin, may tinik-tinik, pero yung bunga niya is malaki sa sirali. Hindi naman sa sirali.
Ayan guys, cherry, cherry, cherry.
Ayan o, cherry. Diba? Para akong baliw. Tapon doon, tapon dito. Pasensya na kayo guys ha, ang aking damit, bawat <laughs> primero ko. Ganyan lang eh, kasi uniform ko yan eh. Hindi ko kasi inano yung mga damit ko kasi yung damit ko na isuot isa-isang linggo, 5 piraso lang talaga yan, kaya paulit-ulit lang. Ako kaya bumibili ng damit ko, siyempre, hindi ko inaano yung damit ko na isuot lahat. Kaya paulit-ulit lang yung damit ko.
Ayan, oh. Para tayong busy-busy talaga ang ating buhay. Alam mo, minsan yung mga prutas nabubulok na siya. Hindi siya nakakain kasi minsan kung marami sila rito, di na nalagay man sa mesa, pero hindi naman masyado sila kumakain ng prutas. Yung ibang ano, mga avocado na yan, ipinalagay ko na sa freezer yan kasi para pagka gumamit sila gagawa ng juice, yung na fresh lang kinukuha. Bilisan ko sana yan eh, kaso hindi ako marunong mag-ano, yung mag-fast forward ng video ko. Hindi ako marunong. Ang dami-dami kong, ano eh, dami-dami kong kinukulikot. Sakit ang balakang ko. Tapos wala nang space. Wala ka nang space na malalagyan. Nakakainis. Tapon dito, wala, mga karton guys. Ang dami yan, mga karton, mga box. Pasensya na kayo guys, kahit tagal-tagal na yan. Ayan, tapon dito, tapon doon lang ang gawa ko guys. Maraming salamat sa inyong mga panonood sa aking premiere guys. Thank you, thank you.
Maraming ligpitin. Bye-bye guys. Thank you for watching. Bye.
Ayan.
Hindi pa tapos. Hindi pa tapos si Marie guys. Kaya bye-bye muna guys.